May mga tao talagang hindi mo inaasahang magtatagpo sa iisang eksena, pero pag nagkatabi sila, parang biglang may kwento na agad na bumubuo. Ganon ang nangyari nang una nating makita sa camera si Eman Bacosa Pacquiao kasama si Doktora Vicki Belo. Sa unang tingin mo pa lang, may kakaibang energy, hindi ito yung typical na celebrity meets rising star moment. Iba, mas malambot, mas mainit, mas parang may something na natural. At yun ang dahilan kung bakit ang daming netizens ang nagsabi, "Bakit parang anak ang turing ni Vicki Belo kay Eman?" At hindi mo sila masisisi, ang body language kasi nila hindi pang showbiz. Hindi forced, hindi pilit, hindi scripted. Parang nanay na kasama ang anak niyang nahihiya na may pinamimili. Parang matagal na silang magkakilala kahit hindi naman talaga malalim ang history nila. At si Eman naman, ramdam mong hindi sanay pero thankful. May hiya sa mukha, may kahinhinan sa kilos, pero may genuine na tuwa. Yung tipong hindi umaabuso, hindi umangat sa ego, hindi nag-aastang celebrity. Para pa rin siyang batang naguguluhan kung paano tatanggap ng suporta. At yun ang klase ng ugali na natural na nakakahulog ng loob, lalo na sa mga taong sanay tumulong. Pero bago po ang lahat, baka pwede pa-like muna ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Saan nga ba nagsimula ang lahat? Hindi siya nanggaling sa showbiz collab at lalong hindi sa publicity campaign. Nagsimula ito sa isang simpleng kwento. Ang anim na taon na lumang boxing gloves ni Eman. Anim na taon na pinaghirapan, pinagpawisan, pinagtiisan. Habang ang iba bumili ng bago kada buwan, si Eman nagstay sa kung ano lang meron siya, walang angal, walang arte. Isang kwento ng humility na bihira na sa panahon ngayon. At para kay Doktora Belo, na kilala sa pagiging matulungin sa mga batang na nangangarap, sapat na ang isang kwento para maantig ang puso. At doon nagbago ang takbo ng eksena. Isipin mo, isang sikat na beauty doctor, milyonarya, uh, socialite, philanthropist, pero bigla na lang nag-shopping kasama ang pamilya ni Eman. Walang glam team, walang entourage, walang red carpet. Simple. Parang nanay na nag-aasikaso ng anak bago ang first day of school. Pinili niya mismo ang gloves, shoes, training outfits, gear. O grabe, hindi basta-basta. Pero ang tunay na nakakatuwa ay hindi yung presyo ng binigay, kundi yung sincerity sa mga mata niya habang nakatingin kay Eman. Hindi showbiz, hindi pang content, mukhang pagmamahal talaga. At doon na nagsimulang pumutok ang social media. Hindi dahil sa gifts, hindi dahil sa brand, hindi dahil sa price tag, kundi dahil sa tanong na mas malalim pa sa tinutukoy ng karamihan. Bakit parang sobrang lambing ng tingin ni Doktora Belo kay Eman? Ano bang nakita niya dito? Bakit parang may special connection? At bakit Sa dinami-dami ng kabataan sa showbiz, kay Eman niya na-focus ang atensyon. Kung pagmamasdan mo si Eman, simple lang ang sagot: ang ugali niya, yung mannerisms niya, yung pagiging magalang, yung tahimik, pero may respeto. Yung hindi pumapapel, yung hindi nagtatry magpa-cute, yung hindi nagiging mayabang sa biglang pag-angat. Sa panahon ngayon, bihira ang batang ganyan. At sa mata ng isang taong sanay makipag-usap sa lahat ng klaseng personalidad, halatang nag-stand out si Eman sa simplicity niya. Kaya kapag nakita mo silang magkatabi sa video, walang kahirap-hirap na makikita mo ang maternal aura ni Doktora Belo. Yung pagtingin na hindi mo mabibili. Yung pagtrato na hindi mo mapafake. At doon nga nag-react ang mga fans. Hindi bilang chismis, kundi bilang warm observation. Parang nanay ang vibes ni Belo kay Eman. Parang anak ang turing. Parang may soft spot. Hindi malicious, hindi pangintriga. Puro admiration, puro appreciation. Kasi sa totoo lang, ang ganda panoorin na may taong mas nakakatanda, mas successful, mas may buhay na stable, pero naglalaan ng oras para suportahan ang isang batang gaya ni Eman na deserving naman talaga. At hindi mo rin maiaalis sa mga fans ang magtanong kung bakit ganon. Hindi dahil naghahanap sila ng chismis, kundi dahil curious sila sa nature ng kindness ni Belo. Marami ang nagulat sa closeness. Marami ang natuwa, marami ang na-inspire, at marami ang nagsabi, "Sa totoo lang, ang sarap sa puso makita na may mga taong genuine pa rin." Pero eto ang mahalaga, walang sino man ang nagke-claim na literal ngang tinuring anak si Eman. Wala ring nagsabi na may deeper truth. Lahat ay observation lang ng netizens mula sa body language, gestures, at aura. At sa showbiz, minsan iyon na ang sapat para gumawa ng sariling meaning ang mga tao, meaning na hindi naman nakakasama, hindi nakakasira, at hindi nag-a-assume ng anumang masama. Kung iisipin mo, natural lang talaga na magkakaroon ng maternal vibe si Doktora Belo kapag may batang tulad ni Eman, humble, respectful, religious, at hindi lumalaki ang ulo. At natural din na makaramdam ng special softness ang fans kapag nakikita nila ang ganitong klase ng dynamic. Kasi bihira na ngayon ang ganitong interaction, yung mas genuine, mas human, mas grounded, mas rooted sa kindness. At kung papansinin mo pa, kapag nagsasalita si Eman sa harap nila Belo, naroon ang hiya. Hindi dahil intimidated siya, kundi dahil grateful siya. Ramdam mong gusto niyang magpasalamat pero hindi niya ma-express ng sobra kasi hindi siya sanay tumanggap ng ganong klaseng generosity.
Kaya yung mga ngiti niya awkward pero sincere. Yung mga kilos niya hindi showbiz pero may warmth. At yun ang nagustuhan ng viewers, natural na natural. At syempre, kung may nakikita kang ganitong interaction, hindi mo maiiwasang ma-feel na parang may family energy talaga. Parang tinulungan na siya hindi dahil sikat siya, hindi dahil anak siya ni Manny, kundi dahil mabuting bata siya. At dito pumapasok yung word na anak. Hindi dahil totoong anak, kundi dahil yung vibe, parental, motherly, protective. Hindi rin nakakapagtaka na marami ang nagtanong kung may plano ba si Belo para kay Eman. Hindi naman literal na plano, pero yung figurative, yung plano na tumulong, plano na gabayan, plano na i-mentor, plano na palakasin ang loob, plano na itama ang landas, plano na siguraduhin na hindi siya masisira ng biglang fame. Sa showbiz kasi, maraming sumisikat pero mas maraming nalulunod. Kaya kapag may isang tulad ni Belo na nagbubukas ng pinto para sa isang batang tulad ni Eman, parang relief yan para sa mga fans. Parang sinasabi nila, "Ah, okay, may nagbabantay sa kanya, may nag-aalaga." At dito, lalong lumakas ang theory ng netizens. Parang anak. Hindi sa dugo, hindi sa formal na relasyon, kundi sa aura, sa gestures, sa vibe. Kung iisipin mo, may parallel universe talaga. Si Manny Pacquiao, boxing legend, tinulungan ng maraming tao noong nagsisimula. Maraming nagtiwala, maraming nagbukas ng pinto, maraming nagbigay ng chance. At ngayon, yung anak niya, o mas tamang sabihin, yung batang may dugo niya, nakakakuha rin ng ganong klaseng kindness. Pero hindi galing sa mundo ng boxing, kundi sa mundo ng beauty and lifestyle. Hindi galing sa coach, kundi sa doktor. Hindi galing sa sports, kundi sa philanthropy. At doon, nagiging poetic ang storyline. The truth is, hindi natin alam kung ano pa ang susunod. Pero kung may isang bagay na clear, ito yon. May espesyal na lugar si Eman sa puso ni Vicki Belo. Hindi natin alam kung bakit. Hindi rin natin alam kung paano. Pero ramdam ng lahat. Kita sa video, kita sa gesture, kita sa simpleng pag-aabot ng bag. Kita sa pagtawa nila sa mga simple moments. Kita sa small touches na natural lang. At minsan, hindi mo naman kailangan ng label para ma-appreciate ang isang connection. Hindi mo kailangan ng confirmation. Hindi mo kailangan ng interview. Hindi mo kailangan ng statement. Minsan, sapat na yung iniwan ng camera. Sapat na yung naramdaman ng mga viewers. Sapat na yung energy na hindi mo maipaliwanag pero totoo. At kung totoo man na parang anak ang tingin ni Doktora Belo kay Eman, hindi mo siya masisisi. Kasi sa mundong puno ng ingay, may mga batang tulad ni Eman na tahimik pero malinis ang puso. At madaling mahalin ang batang ganoon. Sa dulo ng lahat ng tanong at dulo ng bawat komento ng netizens, may isang bagay lang na hindi maikakaila.
May mga koneksyong hindi kailangan ng label para maintindihan. Hindi kailangan ng confirmation. Hindi kailangan ng statement. Hindi kailangan ng paliwanag. Minsan, sapat na yung mismong pakiramdam na nakikita mo sa camera, yung init, yung pag-aalaga, yung lambing, yung subtle but powerful gestures na hindi napapansin ng mga taong may malalakas na personalidad. At sa kaso nina Doktora Vicki Belo at Eman Bacosa, iyon mismo ang dahilan kung bakit parang hindi natatapos ang usapan ng mga tao. Hindi dahil may kontrobersya, hindi dahil may malisya, hindi dahil may chismis, kundi dahil may natural na warmth sa pagitan nilang dalawa. Yung klase ng warmth na bihira sa showbiz, lalo na sa panahon ngayon na karamihan ng connection ay scripted, curated, at minsan ay manufactured para lang mag-trending. Pero sa kanila, iba, walang halong agenda, walang halong intriga, walang halong pag-promote, parang genuine na nagtagpo ang dalawang tao sa perfect timing ng buhay. At kung tutuusin, hindi naman kailangan maging anak para mahalin, hindi kailangan maging kadugo para alagaan, hindi kailangan maging official para mabigyan ng suporta. Minsan, may mga taong dumarating sa buhay mo na parang may gusto talagang hulmahin ang destiny mo, kahit hindi sila parte ng pamilya. At minsan, may mga batang tulad ni Eman na madaling mapasok sa puso ng iba dahil sa pagsisikap niya, sa humility niya, sa katahimikan niyang puno ng respeto. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit ang daming netizens ang nagsasabing parang anak ang turing ni Doktora Belo kay Eman. Hindi dahil literal, kundi dahil nakikita nila ang isang klase ng pagmamalasakit na hindi mo makikita sa karamihan. Isang klase ng pagtingin na may concern, may guidance, may proteksyon. Yung klase ng support system na alam mong hindi mapanganib kasi rooted sa kindness, hindi sa pansariling interes. At kung may isang bagay man na masasabi natin, ito yon. Sa gitna ng ingay ng showbiz, may mga istoryang ganito na pinapaalala sa atin na mabuti pa rin ang mundo. Na may mga taong handang tumulong dahil gusto nila, hindi dahil kailangan nila. Na may mga kabataang gaya ni Eman na karapat dapat tulungan. At may mga tao ring gaya ni Doktora Belo na hindi kailanman mawawala ang kapasidad na magbigay. Kapag nagustuhan niyo naman ang kwento ni Eman, huwag kalimutan mag-comment, like, at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.